Kumusta kayo, mga kalipad? Samahan niyo akong mamasyal ng ilang minuto dito sa aming town. Ayan, mga kalipad, shout out nga pala sa aking mga solid subscriber dyan, mga nag-follow sa aking YouTube channel na Kalipad TV. Ayan, samahan niyo akong mamasyal ng ilang minuto lang dito sa aming town at saka dito sa karatig na town din, mga kalipad. Maliit lang siya na town. Ayan. Dito tayo dadaan sa may gawing ilog, mga kalipad. Kung napapansin nyo ay maganda ang klima ngayon. Ayan. May kaunti lang siyang hangin. Malamig. Ayan, mga kalipad. Ayan, kung napapansin nyo, mga kulay brown pa yung mga taniman nila. Kukunti pa lang yung mga nagbubungkal pa lang ng kanilang mga taniman, mga kalipad. Mabibilang pa lang. Ayan, ito yung ilog namin sa Manning. Ayan, napakahaba niyan, mga kalipad. Manggigilid tayo dito sa highway, mga kalipad. Sisilipin natin yung kalapit na town namin dito. Ang North Star, mga kalipad. Napakaliit lang niya. Kung talagang napapansin niyo, mga kalipad, ayan, talagang puro farm dito sa Manning, Alberta. Ayan. Dito tayo. Napapansin niyo itong kalsada namin, halos iilan lang ang dumadaan sa sasakyan. Ayan, oh. Bilang na bilang lang, mga kalipad. Ayan. Nandito na tayo sa tapat ng kalsada. Saglit lang natin sisilipin, mga mula sa aming town hanggang dun sa maliit na town din, mga 5 kilometer, mga kalipad, ang layo. Malapit lang, kumbaga sa ano, kung liliparin ay malapit lang. Ayan. Malapit lang din kung may sasakyan pupuntahan, malapit lang. Ayan, mga kalipad, kung napapansin nyo yun sa may gawing kaliwa. Ayan, yung may mga bahay-bahay doon, mga kalipad. Yun ang North Star. Ayan na. Ayan, yun, mga kalipad, ang North Star. Maliit na town. Ayan, balik na tayo, mga kalipad. Kung napapansin nyo, ayan o, mga iilan-ilan pa lang yung mga nagbungkal ng kanilang mga farm. Ayan. Ayan, kung napapansin nyo din, talagang sabi ko nga sa inyo, ang Manning, Alberta ay mababa ang area. Ayan. Yan na ang kabuuan ng town namin. Ang Manning. Ayan, mga kalipad. Ayan, dire-diretso lang tayo, mga kalipad. Saglit lang tayo. Lipad lang tayo ng saglit. Ayan.
Kung mapapansin nyo, talagang ang mga pine tree dito, napakarami mga kalipad, oh. Kahit sa mga farm, marami rin silang pine tree. Ayan. Ayan mga kalipad, yung mga tatanong, yung mga bahay-bahay na yan dyan sa may unahan. Ayan. So dito kung magtatanong kayo mga kalipad, hindi pa nakakaalam dito sa Manning ay marami na ditong Pilipino. Marami na. Kasama na yung mga kanilang mga pamilya, nandito na mga kalipad. Ayan. Ayan, dito sa areang to, bandang kanan, ayan, marami na rin Pilipino dyan. Ayan. Ayan mga kalipad, napakarami na dyan ng Pilipino. Ayan. So kung napapansin nyo naman, doon sa may gawing itaas, sa may unahan, may mga nakikita kayong kulay itim. Yun yung sinunog nila para gumanda uli ang tubo ng damo pagdating ng summer. So nga pala, nag-uumpisa na nga palang tumubo ang damo dyan mga kalipad. May mga sumisibol na. Ayan, malapit nang bumaba ang ating DJI Mini 4 Pro. Ayan mga kalipad. So dadaanan muna natin ang aming bahay. Ayan mga kalipad. Ayan, yung may pine tree yan, oh. Ayan mga kalipad. So ayan, oh, ayan. Kulay itim na yan, sinunog talaga nila yan mga kalipad. Sinadyang sinunog yan. Binantayan nila yan mga kalipad. So ayan, hanggang dito na mga kalipad. Maraming maraming salamat. Ayan, baba ng ating drone. At ayan, naglanding na mga kalipad. Thank you, thank you. Sa muli.